At dahil nakabili na kami ng karne kahapon, ngayon naman ay bibili kami ng mga panahog para dito. Pagdating sa murang bilihan ng prutas, gulay at iba pa, dito kami bumibili sa Food Basics. At dahil sabi ng mga anak, gusto daw nila ng mga masasabaw na ulam ngayong linggo, so alam ko na ang mga gulay na bibilhin ko para sa sinigang, paksiw, nilaga, tinola at iba pa. So pagkakuha namin ng cart na yan na kailangan pang lagyan ng coin bago ma-pull, pinasok na namin ang Food Basics. At makikita nyo talaga na ang mga presyo dito ay mura, mas mura kumpara sa mas malaking bilihan. At pagdating sa cabbage, ito lang ang gusto kong cabbage na binibili, flat cabbage, dahil ito lang ang cabbage na kapareho ng cabbage dyan sa atin. At kung makikita nyo ang mga presyo, mura nga siya, di ba? Pagdating sa garlic, one eighty-eight lang siya. Mas mura siya talaga kumpara sa mas malalaking store. At ang budget lang namin na lagi kong sinasabi sa mga anak sa araw na ito ay fifty lang dahil yun na lang ang pwede naming gastusin. Dahil, dahil itong ribs na to ay naka-sale din at kahit meron na kami niyan, ay kumuha pa rin ako dahil ang two pounds ay more than five dollars lang. So, kinuha ko na lang din. Ang tilapia ay eight ninety-nine, kaya bumili na lang din ako. So tapos na kaming bumili at ang mahirap pag wala kang sasakyan ay kailangan mo magantay sa dating ng bus. Kapag ka weekend, kailangan mo magantay ng isang oras para makasakay. At syempre, kailangan mo ring idala ang mga napamili mo sa iyong bahay. Medyo mabigat, pero kayang-kaya ng mga anak yan. O, diba? Ngayon, ito na ang aming mga nabili. Onion, rib, tilapia, Sprite dahil magpa-pork rib barbecue ako, mga juice, mango juice, sprout munggo, pechay, uh, mangga, at itlog, at ibang mga condiments. At ang napamili namin ngayong araw ay forty-seven point two seven lang. At may naipon pa kami para sa mga susunod naming pamimili dahil paubos ng aming shampoo, um, sabon na medyo mas mahal. Kailangan pag-ipunan. Bye!